Walang sukuan to mga Q. Hahanapin at hahanapin si Jhorus Flores. Ayan, ay mga divers natin. Yung mga dakilang divers natin guys. Ayan. Mga professional divers po yan sila. Ayan. So, kumpleto naman sila sa gamit, mga goggle. Ayan. Meron silang uh, mga oxygen. Ayan, oh, kumpleto sila. Ayan. Grabe, napakalawak dito, mga Q. Nakikita nyo, oh. Lawak. Sana ngayong araw mga Q, February six, meron namin development at makita na talaga si Jhorus Flores. Kasi tagal na, nine days. Ayan. So ganito dito mga Q, ikot ko lang yung camera. Ayan. So masukal talaga dito mga Q. Merong bahay dyan. Ayan, ito yung Aklan. Ayan sila, yung mga rescuer ngayon. Tingnan nyo yung gagawin nila. Sabay-sabay sila.
Shiver lang kami, hindi kami.
<laughs> Meron akong napansin dito mga Q, hindi po siya naka-uniform. Ayan o. Ayan. Mag-isa lang po siya doon. Ganyan pala yung ano nila mga Q, yung technique nila. Sabay-sabay sila. Papunta dito. Ayan. Day nine ngayon mga Q ha. Pangsyam na po na araw ngayon ni Jhorus Flores na nawawala. Ayan, pasensya na kayo sa boses ko. Malat na mga Q. <clears throat> Excuse me.
Wala nang edit tong video natin mga Q ha. Ayan. Kaya lahat ng naririnig nyo dito, pagpasensyahan nyo na. Ayan. Sabay-sabay sila mga Q. Ganyan po yung kanilang uh, technique ngayon ginagawa. Sabay-sabay sila papunta dito. Ayan. Ayan o. Ikot tayo dun sa kabila para mas makita natin sila. Ayan. Gagawin nila mga Q pag ganun sila. Punta doon. Sana makita na nila. Ayun, oh, malalim kasi dyan mga Q na part. Ay. Ay. Para sa mga karagdagang update dito mga Q, manood po kayo sa Pobreng Vlogger, kila Archie. Ayan, Bombo Radyo nandito rin po. Nakaantabay din po dito sa pagkalunod ni Jhorus Flores. Uh, manood po kayo sa kanila para mas update po kayo. Ayan. Kasi sila tututukan talaga nila to mga Q hanggat hindi nakikita. Ayan. Ayan po sila.
Sir, pwede mo kami ring? Sino? Sorry. Oh, sir. Kita oh. Sa mata kita. Malinaw, sir.
Ayan, meron mga individual dun, oh, sa kabila. Naghahanap. Ganyan yung gagawin nila mga Q papunta doon. Tuloy-tuloy sila papunta doon. Ayan. Hanggat meron silang makapa, kakapain nila.
Hanggang doon yan mga Q. Hanggang doon yung plano nila. Ah, ganyan yung technique na gagawin nila para wala talagang ligtas yung ah, bawat sulok ng ilog na to mga Q. So antabayan na natin mga Q, sana may ah, development na po ngayong araw na to dito kay Jhorus Flores mga Q. So thank you mga Q sa panonood. Ayan, maulan na naman. Ayan.